Sa buhay, hindi lang sa gubat makikita ang mga ahas. Minsan, ang pinakadelikado ay hindi yung gumagapang sa damuhan, kundi yung ngumingiti sa'yo habang unti-unting sinisira ka sa likod mo. Mahirap silang makilala sa una kasi bihasa silang magtago sa anyong mabait, mapagkumbaba o matulungin. Pero sa likod ng kanilang mabubulaklak na salita, may tinik na handang sumaksak sa tamang pagkakataon. Kaya sa video na to pag-uusapan natin ang mga uri ng ahas na hindi mo agad mapapansin, yung mga traydor na akala mo kaibigan pero sa totoo'y nag-aabang lang ng pagkakataong sirain ka. May halo itong talim, lalim at aral mula sa pananaw ng Stoic mindset. Ito ang mga dapat mong bantayan para hindi ka basta-basta malason ng mga taong walang dalang kabutihan sa buhay mo. Number one, yung ngingiti pero inggit sa'yo. May mga taong magaling magkunwaring masaya para sa tagumpay mo, pero sa loob-loob nila, pinupunit sila ng inggit. Sila yung unang mag-like sa post mo, pero unang magkalat ng chismis kapag may palpak kang nagawa. Sa harap mo, suportado ka. Sa likod mo, gusto nilang ikaw ay bumagsak para sila ang mangibabaw. Sa Stoicism, tinuturo na dapat mong kontrolin ang sarili mong emosyon, lalo na't hindi mo hawak ang iniisip ng iba. Hindi mo kailangang makuha ang totoong intensyon nila para maging mapagmatyag. Ang mahalaga, natututo kang basahin ang kilos, hindi lang ang sinasabi ng bibig. Halimbawa, meron kang kasamahan sa trabaho na laging interesado sa updates mo. Pero napapansin mong tuwing may accomplishment ka, may pasimpleng puna o komentong swerte mo lang o siguro may kilala ka sa taas. Hindi direktang paninira, pero may bahid ng pagkukwestiyon sa kakayahan mo. Huwag mong patunayang mali sila, patunayan mo lang na hindi mo kailangan ang validation nila. Huwag mong ibaba ang sarili mo para lang matanggap nila ang tagumpay mo. Tuloy ka lang, hayaan mong mabulag sila sa liwanag na nilikha mo. Bago tayo magpatuloy, kung gusto mo ang ganitong klaseng mga video, ay mag-comment ng oo, at kung hindi naman ay okay lang, mag-comment ka lang ng hindi para makagawa ako ng mas mahusay na video para sa inyo. Number two, yung laging kasama pero laging wala pagkailangan. May mga tao na laging present kapag masaya pero bigla na lang nawawala kapag ikaw na ang nangangailangan. Lagi silang game sa gala, inuman at kwentuhan. Pero pag kailangan mo ng kausap sa oras ng problema, para silang bula, naglaho.
Sa Stoicism, pinapaalala na ang tunay na koneksyon ay nasusubok sa panahon ng hirap, hindi sa ginhawa. Hindi lahat ng malapit ay totoong malapit. Ang distansya ng puso ay di nasusukat sa pisikal na presensya. Isipin mo, may kaibigan kang laging kasama sa lakwatsa. Pero nung nawalan ka ng trabaho, hindi man lang nagtanong kung okay ka. Hindi mo sila kailangan sa party, kailangan mo sila sa panahong mahina ka. Pero yun ang panahong hindi sila dumating. Bantayan mo kung sino ang tumatawa sa jokes mo. Pero mas bantayan mo kung sino ang tatahimik at makikinig kapag ikaw na ang umiiyak. Ang tunay na koneksyon ay hindi nasusukat sa dami ng oras na magkasama kayo, kundi sa lalim ng malasakit. Number three, yung mabait pero mahilig magkwento ng sikreto ng iba. May mga taong parang masarap kausap, mabait at bukas palad. Pero sa gitna ng usapan, bigla nilang ibubunyag ang sikreto ng iba. Minsan, kahit hindi mo naman tinatanong, sa isip mo, kung kaya niyang ikwento ang tungkol sa iba, kaya rin niyang ikwento ang tungkol sa akin. Sa Stoicism, mahalaga ang integridad, ang pagiging totoo sa loob at labas, at ang pagkontrol sa dila. Dahil ang taong hindi marunong mag-ingat sa salita ay maaaring sumira sa tiwala ng kahit sino. Halimbawa, isang kakilala mo na palaging may chika, lagi siyang may kwento tungkol sa buhay ng iba, relasyon, utang, away, o kahit kabit. Nakakatuwang pakinggan minsan, pero pagdating ng panahon, ikaw na rin ang magiging susunod niyang kwento. Ang sikreto ay parang kasangkapan. Kung kaya niyang bitawan ang hindi kanya, ano pa kaya ang sarili mong pinanghawakan? Piliin mong tumahimik kaysa makinig sa ganitong tao. Mas ligtas kang tahimik kaysa bahagi ng lason nilang salita. Number four, yung taga-suporta pero taga-sabotahe rin. May mga taong aakalain mong solid ang suporta sa'yo, puno ng papuri, puno ng go lang. Pero sa likod noon, may ginagawa silang kabaligtaran. Sinisira ang pangalan mo sa iba, pinapabagsak ka sa mga desisyon, o hinihila ka pababa habang pinapalabas na tinutulungan ka. Sa Stoicism, hindi mahalaga kung anong sinasabi ng iba tungkol sa'yo. Ang mas mahalaga ay ang iyong mga aksyon dahil ito ang tunay na sukatan ng iyong katauhan. Hindi mo kontrolado ang paninira, pero kontrolado mo kung paano ka tutugon. Halimbawa, may katrabaho kang parang supporter mo, nagvo-volunteer na tumulong, nagbibigay ng suggestion, pero sa performance evaluation mo, siya rin pala ang nagbigay ng mababang rating at siya rin ang kumukwestiyon sa mga ideya mo sa harap ng boss. Huwag kang masyadong magtiwala agad sa mga papuri. Minsan, mas nakakalason ang matatamis na salita kaysa sa hayagang galit.
Laging ipagdasal ang karunungang makilala ang totoo sa peke at maging matatag sa gitna ng panlilinlang. Number five, yung laging may utang na loob ka daw sa kanya. Isa sa pinakamalupit na anyo ng ahas ay yung taong ginagawa kang bihag ng utang na loob. Yung tipong may isang tulong lang sa'yo, pero habang buhay nang ipapaalala na may utang ka sa kanya. Lahat ng desisyon mo, pakikialaman niya at ang lagi niyang linyahan kung hindi dahil sa akin. Sa Stoicism, ang pagtulong ay dapat malaya, walang hinihinging kapalit, dahil ang tunay na kabutihan ay hindi dapat ginagamit bilang tali upang kontrolin ang iba. Isang halimbawa, may tumulong sa iyo noon para makapasok sa trabaho. Sa una, pasasalamat ang naramdaman mo. Pero habang tumatagal, siya na ang nagdidikta kung anong dapat mong gawin, sino ang dapat mong kaibiganin, at anong hakbang ang dapat mong piliin, kasi may utang ka sa akin. Ang pasasalamat ay hindi nangangahulugang pagiging sunod-sunuran. Kilalanin ang tulong, pero huwag mong hayaan itong gawing kadena. Matutong magsabi ng salamat at hanggang dito na lang. Number six, yung laging nakangiti pero hindi marunong magsabi ng totoo. Ang pinakadelikado minsan ay hindi yung taong galit sa'yo, kundi yung taong hindi mo alam kung ano ang tunay na iniisip. Yung palaging okay lang pero may kinikimkim. Yung tipong hindi makapagsabi ng totoo dahil ayaw ng gulo pero ang totoo, ayaw lang nilang harapin ang katotohanan. Sa Stoicism, mahalaga ang katotohanan kahit masakit dahil ang tunay na kapayapaan ay hindi sa pag-iwas sa gulo, kundi sa harap-harapang paglilinaw ng mga saloobin. Halimbawa, may kaibigan kang tahimik lang, pero pagkatapos ng away nyo, nalaman mong ang dami niyang sinabi sa iba, lahat ng reklamo, lahat ng sama ng loob niya sa'yo. Wala siyang sinabi sa'yo, sa halip sa ibang tao niya ito ipinagkukwento. Mas pipiliin kong makausap ang taong tapat pero masakit magsalita kaysa sa taong palaging nakangiti pero may itinatagong galit. Piliin mo ang katotohanan kaysa pakitang tao. Doon mo makikita ang tunay na respeto. Number seven, yung lagi kang nilalapitan kapag may kailangan. May mga taong kaibigan lang kapag may kailangan. Tatawag, magpaparamdam, magiging sobrang sweet. Pero kapag ikaw na ang nangangailangan, bigla silang wala.
Ang relasyon niyo ay parang transaksyon, hindi tunay na koneksyon. Sa Stoicism, pinapahalagahan ang pagkilala kung saan mo inuubos ang iyong oras at lakas. Dahil hindi lahat ng umaabot sa iyo ay karapat-dapat tulungan, lalo na kung ginagamit ka lang. Halimbawa, may kakilala kang laging nanghihiram ng pera, pabor at koneksyon. Pero sa tuwing ikaw naman ang may problema, hindi siya available. Laging busy, laging may excuse. Matutong magsara ng pinto para sa mga taong ginagamit ka lang. Hindi lahat ng nagbibigay ay mapagbigay, minsan nagpapagamit lang tayo. Iwasan mo ang mga taong ang relasyon ay nakabase lang sa pakinabang. Sa mundong puno ng ngiti pero kulang sa tunay na malasakit, kailangang matuto tayong sumuri ng mga taong pinapalapit natin sa buhay natin. Hindi lahat ng kaharap ay kakampi. Hindi lahat ng masaya sa harap mo ay masaya rin sa tagumpay mo. Karamihan sa mga ahas ay hindi sa gubat makikita. Nasa paligid lang natin, nagpapanggap na kaibigan, kapamilya o kakilala. Kaya kung may natutunan ka sa video na to, sana'y ito. Bantayan mo hindi lang ang sinasabi ng tao, kundi ang ginagawa nila. Maging mapanuri, hindi mapanghusga, at higit sa lahat, alagaan mo ang sarili mo sa pamamagitan ng pagtatakda ng hangganan. Hindi lahat ng mabait ay mabuti. Piliin mong pahalagahan ang sarili mo, hindi sa pagiging mapait, kundi sa pagiging matalino. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon, ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Pindutin mo rin ang notification bell para updated ka sa mga latest videos.